Hello guys, sa six minutes video na to ay tayo nga pala guys is maglilinis ng P C. So samahan nyo ako maglinis ng P C. Simulan ko ngayon sa pagtanggal nito ang aking, um, tempered glass cover dito sa aking unit. So four screw lang humahawak niyan. And then yan, video card, tinanggal ko na rin. Yan, kita nyo naman sobrang alikabok ng video card natin. G T X, ano nga pala yan guys, Six, um, sixteen fifty Super. Tinatanggal ko na rin yung mga fan kasi ang main reason kung bakit ko ito lilinisin is yung mga fan. Sobrang dumi ng fan nito. Hindi ko mapapakita sa inyo isa-isa pero yung fan nito guys is as in, sobrang kapal ng alikabok at umabot na nga ng ilang tao, ah, sa parang one year na rin yata nung huli ko itong nilinis. So kaya kailangan ko talaga siya na linisin maigi. So ito naman yung aking motherboard. Diyan na yung lahat. C P U, saka yung RAM, saka cooler. Okay guys, so ito nga yung motherboard. Tatabi natin, tinanggal ko na nga pala yung cooler niya. Yan, makikita niyo yung mismong C P U natin. Na yan yung kanyang thermal paste. Hindi pa pala masyadong tuyo, pero dahil nabaklas ko na, no choice tayo, papalitan na natin yan ng panibagong thermal paste. So ganito lang maglinis ng thermal paste sa inyong mga C P U. Alcohol lang, seventy percent pwede na. Tapos kung may tissue kayo, basahin nyo lang ng alcohol, saka nyo linisin yung lumang thermal paste. So may option kayo na bunutin yung C P U, pero tinatamad ako kaya hindi ko na bubunutin. Since ginamitan ko rin ng vacuum to.
One week later.
So after a while, tapos na tayo maglinis lahat. Makikita nyo guys na malinis na lahat. So inabot ako guys ng two hours yata kalilinis lahat niyan kasama ng fan. Ginamitan ko siya ng brush, paint brush. Ginamitan ko din siya ng toothbrush. Ginamitan ko rin ng basahan. So matagal na proseso yan guys, mano-mano natin ginawa para sulit naman yung ating paglilinis. And also guys, ang gagawin natin ngayon is irara-, i-re-reassemble ko na lahat. So tingnan nyo na lang para magkaroon din kayo ng idea. Um, sa pag-assemble nito, minsan inuuna ko yung motherboard, minsan naman yung fan. Depende, kasi dito naman sa case ng, uh, P C case ko, pwede naman siyang kahit anong unahin, yung motherboard o yung fan. Hindi naman siya masyadong abala. So yan, kita nyo naman, nilapat ko yung motherboard bago ko ilagay yung fan. Pero hindi pa nakascrew yung motherboard. Unahin ko muna i-screw yung fan dito sa likod. Anyway guys, exhaust nga pala tong fan dito sa likod ng mother, uh, computer case ko. Ngayon naman, nilalagay ko na yung screw ng board. Nasa limang piraso yung screw na yan. Kailangan at mahalaga yan para hindi nagwi-wiggle yung inyong motherboard. Also guys, yan, pagkatapos ko ilagay, lalagay ko na yung mga pin para makita ko kung lapat pa rin yung mga cable. So ito yung uh, galing sa power supply na cable. Rekta dyan sa ating motherboard. Lalagay ko na rin yung mga cable ng U S B, cable ng switch. Yung switch guys, ang technique ko dyan, nilalagyan ko ng goma o tinitapan ko para hindi na ako magre-rearrange. Babalik ko na rin yung mga SATA cable kasi apat yan nandyan. And then after that guys is lalagay ko na itong mga fan. Yan. Tinanggal ko kasi yung fan sa taas para mas malinis ko siya ng maigi. At sigurado akong walang alikabok na matitira. Okay, so nalagay ko na yung mga fan. Exhaust nga rin para yung aking fan dyan sa taas para mas maraming tatlong fan yung humihigop papalabas. Tatlong fan din yung papasok. Yung nasa front na fan naman yung tatlo na yung nakikita nyo ngayon, papasok naman ang higop ng hangin yan. Siya yung humihigop ng malamig na hangin papasok sa unit natin. Okay, cable management tayo. Mahalaga to para maisara natin at hindi mukhang spaghetti cable yung mga cable natin. And then, ngayon, lalagay na natin itong aking G P U. Yung G P U ko nga pala guys, nilinisan ko din. Pero bago nga pala yun, nalimutan ko. Ito muna, naglagay ako ng thermal paste. Ito ay Deepcool Z three. Tapos sasalpak ko nitong aking C P U cooler na matagal ko na rin gamit. Nakalimutan ko na yung model nito pero, um, very reliable din tong C P U cooler na to. Hindi siya ganun kamahal pero okay din siya. Anyway, meron ding ilaw yung fan niyan. R G B din siya pero hindi nakokontrol. And then lalagay ko na ngayon yung G P U, which is itong G T X sixteen fifty Super ko. Ayan, lalagay ko na siya. At make sure guys na pag maglalagay ka ng G P U ay naka-lock yung kanyang, uh, dun sa case para hindi siya nag-wiggle. Lalo na kung yung G P U nyo is mabigat. So, sisecure ko lang yung the rest na mga screw dito sa fan sa taas. Baka kasi biglang malaglag to. And then yung mesh, ilalagay ko na rin. And then after that, yung cover sa likod, yung back panel na tong ating C P, ah, unit, yung case. And then ilalagay ko na rin yung nasa harap. Anyway, yung sa harap walang screw yan. Nakaano lang yan. I, may pressure lang yan. May lock lang yan. Pwede nyo siyang tanggalin at ibalik. Then, lilinisin ko na yung tong tempered glass. Gamit ko pang linis ay microfiber cloth at saka tissue para wala talagang mark ng fingerprint. And then, lalagay ko na yung mga lock. Anyway, bago nyo lagay yung lock, make sure hindi nyo nakalimutan yung rubber footing. Kasi pag nakalimutan nyo yun, pwedeng mabasag. And then, after a while, pwede na tayong mag-check kung gumagana pa ba. Moment of truth. Yan guys, bumukas naman yung P C natin. <laughs> Which is lahat kinakatakutan to pagkatapos sila maglinis kasi marami sa kanila hindi na bumubukas yung computer nila. So yun guys, salamat sa inyong panonood. Don't forget to follow me here on TikTok and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat. This is Simply Techie, also reminding everyone that technology is not that complicated. Huwag kayo matakot. Kung gusto niyo maglinis ng P C, linisin nyo lang. Kung di magbubukas, matututo kayo pag sa mga errors ninyo. Yun lang.